May pumunta dito na magandang babae. Hmm? Tutok po, tutok. Ganda, no?
Oo.
Mainggit kayo. Ha? Nga, shit.
Wait lang.
Para ma-detect natin kung saan yung mahina. Mahina daw po pandinig for how many years, idol?
Tagal, ilan years yan?
Pa-check up ako bago ako bumiling marriage na ma. 17 years old.
Yabang mo, pinag-uusapan lang kung ilang taon ka ng bingi, sasabihin mo pa, Mirage.
20, mga ano, mga 20, mga 2016.
Ang Yabang mo ah. <laughs> Inggitero eh. Huwag na nga!
Hindi.
O sige, harap ka dun, be.
Mga, mga 2016, mga 2016.
Ang ganda mo, bingi ka naman. Sige nga, shit.
Oo nga. Iyan yung mahina.
Oo, di ba?
Bi, malakas yan, uy!
Ulit.
Yan yung mahina.
Kabila.
Yung, kab-
Kabila.
Baka mabingi.
yung kabila, okay yan, okay.
Hindi, titestingin natin para malaman tayo.
Ayoko. Oo nga.
Ba't pag nasasaktan ka, maganda ka pa rin? Pag si Hershey, testing, testing. Totoo ba yan? Paano pag nasasaktan ka, shit?
Ayoko.
Pare, igano, igano nyo, igano nyo, shit, igano nyo. Kaya nasa...
Eto na oh!
Be, patanggal ako ng ano, be.
Kaya ako
Ikaw.
Dito lang.
Na paano to, be?
Sige po.
Ha?
Hindi ko po alam eh.
Basta bigla na lang daw siya bumaba.
Late na, late ko na napansin na mahina pala yung pandinig.
Shit. Nobody's perfect. Ang ganda niya, no? Tamo, sexy pa yan. Kaso, pakita natin yung jowa. Pakita natin yung jowa. Eh, ilan taon na kaya doon nag magjowa?
Ah, mag-five na.
Magpa five years? Oo. Asa kayo. Pero ang ganda niya, no? Tapos meron pa tayo dito isang maganda. Pakita mo rin yung maganda natin. Wala, naiya, naiya, naiya. Ah, ang ganda rin, no?
Alam mo, andun, andun naman sa lamesa.
Ouch!
Isa pa. Wala sa itsura nito. Kala, akala mo, tamad.
Oo.
Payat eh. Hindi tumitigil to sa trabaho.
Masipag. Oo, masipag.
Ang lamesa daw.
Tulong dyan.
Ay, pagpahingay muna natin bago i-check ha. Dyan muna kayo. Bago namin to i-tap, ipa dun sa final part. Shout out muna kay Ate Tibo. Ang sarap ng kare-kare nyo, te. Isa pa, ha? Ano naman? Ano namang ulam i-request natin kay Ate? <laughs> Gago. Hindi tigaluto.
Kaldereta.
Ah, si! Testing na natin.
Pwede, pwede sa'yo yun, daddy.
Mami, tutok mo kay madam. Ang ganda ni madam, oh.
Parang ang hina ng speaker.
Saan sumandal?
Sumasakit.
Dikit mo. <laughs> so yon nakita nyo naman kung ano naging improvement. Meron pa yung isang inayos na mahina yung tenga kasi medyo mas may edad. Pero pakita na rin natin, hindi naman po sa buto to inayos. Ito po si nanay. Kamusta ma'am yung pagdinig, ma'am?
Okay na.
Lakas na. Galing na. Ilang taon niya na yung na masakit ay na mahina?
Matagal-tagal na.
May five years na po.
Hindi lang.
Tagal na. Maliit pa sila. Parang, dati nga mas malala ito eh. Yung pag nagsasalita ako, parang doon umi-echo. Tinatanganan ko pang ganun.
Kabilaan.
Pero, hindi. Ito lang gawin na to.
Mahina.
Pero ngayon naman, wala na. Eh, nung inano mo, parang mas okay na.
Humina lang. Shi, takpan mo yung isang tenga niyang malakas. Ito yung malakas yung tenga, takpan mo.
Ah.
Tapos talikod kayo sa akin. Dali.
Ate, harap ka dito ate.
May harap ka sa kanya, be. Nakaganon siya. Hindi niya maririnig.
Dito ate. Dito ate. Ayun, tsaka.
Be, ilang taon ka na, be?
25.
Ano yun, kahit mahina naririnig niya ba? Ila- ilang ilang taon na kayo ng jowa mo? Be, ilang taon na, ilang taon na kayo magjowa?
Hindi, hindi na.
Medyo, 5 years?
Oh, ma-
Pa 5 years na ba tayo?
Ah.
Ah, kaya pala hindi Ah! Kaya pala hindi sumagot, nag-isip. Akala ko hindi narinig. Pogi, ikaw, Pogi. Yung salita mo na mahina na alam mong hindi niya dati naririnig.
Ah.
Takpan mo siya yung tenga. Dito ka, Pogi. Kausapin mo.
Ano sasabihin?
Kahit na ano.
Ito na lang yung pinagbalikan. Pinagbalikan.
Oo.
Pwede,
Pogi, upo ka.
Baka mag-propose na yan.
baka hindi ko mas
Hindi, hindi pa po.
Alam mo siya. Ilang beses, ilang beses mo na siya nahuli ng babae?
Hindi ko narinig.
Ilang beses, na, ilang beses mo na siya nahuli ng babae?
Mahina.
Tanggalin mo siya. Be, ilang beses mo na siya nahuli ng babae?
Hindi pa.
Ah! Alam niya, yun, kausapin mo. Hindi, hindi.
Ah. Hindi pa.
Ala, ayaw oh!
Hindi pa, hindi pa.
Ayaw!
Mahal mo ba ako?
Yes!
Ah! Ayaw, te. Tinuturo ako sabi, ano sasabihin?
Tigil na yan.
Sabi ko, will you marry me? Ayaw.
Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pa ba? So, kita niyo naman yung improvement first session. Pero may aayusin pa kami sa likod niyan. So, basta yung tenga kasi yung main concern nila. Pinakita lang namin kung ano yung nagbago. Tapos isunod na natin yung tuhod.
Tubig.
So, God bless po sa lahat pag may ganon.
Maliit.
Hindi ko ipapangako kasi may mga tinnitus akong hindi napagaling. Subukan nyo na lang, ha? So, God bless po sa lahat. Pero wala, huwag kayong mag-alala dito. Yung tuhod dito, hindi po 8K. 500 lang.
Dami ng tao sa labas.
Ha? Dumami na naman. So, paano? God bless po sa lahat, ha? No advance payment. Ang checking in booking, libre po yun. Pwede po kayong mag-book online. Saka wala pong advance payment. God bless po. Sige, be.